Ngayong araw ay pupunta kami ng Pag-ibig Main Branch sa Mandaluyong. Maaga nga akong gumising kasi medyo malayo ang pupuntahan namin ni Papa. Kaya mga 4:30 pa lang naligo na nga ako at nag-asikaso. Habang nasa palengke nga si Papa, ako munang nagbantay sa dalawang bata dito sa taas. Eto nga't ilan sandali lang ay gising na tong bunso namin. Eto nga't wala pa sa mood at nagmumuni-muni pa. Eto nga't maski nilalaro-laro ko eh walang pakialam. Wala nga ring reaksyon at mukhang inaantok pa. Anyways, bumaba na nga lang din kami para mapakain tsaka mapalitan ng diaper. Pagkapalit ko nga ng diaper, inasikaso ko na yung pagkain niya. Sa ngayon, titimplahan ko muna siya ng Cerelac para mas mabilis ang pag-prepare ng pagkain. Sa ngayon, Cerelac ang pinapakain namin kay 30 kasi most of the time, busy ang mga tao dito lalo na sa tindahan. Niupo ko na nga lang din siya dito sa upuan niya. Alam niyo bang minana pa niya to kay Ate CJ niya? Hindi lang din siya ang gumamit nito, pati si Kuya Denver. Wala rin naman sigurong masama kung gumamit ng color pink na gamit tong mga boys ko. Ganun talaga, blessed tayo ng tatlong bugoy na pinagkaloob ni Lord. O kung tatanungin niyo kung hahabol pa ba ako ng babae, mga mare, naku, gate na po. Happy na ako sa apat na makukulit sa bahay. Apat dahil isama niyo na ang panganay ko, ang asawa ko. Anyways, going back, dumaan na nga rin ang basura at nagluto ng kalingking ang nanay ko.
Nagpamta
Nga lang din ako, at least meron dagdag sa almusal ni Thirdy. At bago rin kami umalis, nag-blower na ako ng buhok ko kasi tsak yan, magpa-fly away siya.
D. Simula
Mula nga nung nagpagupit ako ng ganto kaikli, ang gaan na ng ulo ko. Maiiwan nga muna ngayon si Thirdy tsaka si Denver kila Lola. Si Kuya Iso naman ay nasa school pa. Mamaya pang tanghali ang uwi. Magko-commute nga lang kami ni Papa ngayon dahil wala naman kaming choice, wala naman kaming sasakyan. Sasakay lang kami ng bus papuntang Ayala, bababa kami ng Magallanes. Sasakay kami ng MRT mula Magallanes Station hanggang Shaw Boulevard. Grabe na rin talaga ang tinaas ng pamasahe ngayon. Naalala ko bago mag-pandemic, dati 70 pesos lang ang pamasahe mula Santa Rosa hanggang Cubao. Tapos nangyari ang pandemic, nagmula sa 200, bumaba sa 150, ngayon naging 102. Dati naabutan ko ang pamasahe sa MRT, mga nasa 15 lang. Ngayon 20 pesos na rin ang pamasahe. Grabe na talaga ang pagbabago ngayon. Pero kung iisipin mo, mas ganun ang pagbabago, nakakasabay pa rin tayo. Ay nako, ba't biglang drumama naman ang vlog ko? Eto na nga, medyo nagmamadali na kami para mahabol namin yung tren. Tamang-tama naman kasi na pagkatapos magbayad ni Papa, saka dumating yung tren. For the takbo tuloy ang mamshi. Anyways, mula Magallanes Station hanggang Shaw Boulevard ang sakay namin ni Papa. Pagkababa naman namin ng Shaw Boulevard Station ay sasakay naman kami ng jeep papuntang Kalentong. Kailangan din kasi naming asikasuhin yung bahay namin sa Pag-ibig bago tuma-foreclose. Mula kasi nung nangyari yung pandemic, nagkasunod-sunod na ang problema na nangyari sa amin. Ang ending, medyo napabayaan namin sa pagbabayad ng bahay. Kaya ngayong medyo nakaluwag-luwag, At nakahanap ng pambayad sa bahay, napagdesisyonan na naming pumunta diretso sa main office ng Pag-ibig.
At yun nga, after ng isang oras na biyahe, nakarating na rin kami sa Pag-ibig main branch. Pagkadating na pagkadating nga namin ay umakyat kami doon sa second floor at dumiretso sa remediation counter. Binigyan na nga rin kami ng number para matawag at ma-process yung kailangan naming ayusin. Sinabihan na nga rin kami na aabutin kami ng maghapon, kaya kumain na rin kami sa malapit na karinderya.
Anyways, pagkarating nga namin ay dumating na tong parcel na inaasahan ko.
Trending na trending nga itong item na to sa TikTok at napakaganda naman nga yung golden money cut sticker na pwede mong ilagay sa loob ng wallet mo.
Ito So kung gusto mo nito at gusto mo rin na madagdagan ng swerte sa iyong buhay, nasa comment section ang link at yun lang, sa susunod ulit.